Ako mga idol, kasama ko ngayon ang legendary ng OPM, si Ka Freddie Aguilar.
Freddie Aguilar po, para sa kabayan. Alright.
Alright! Yay! Bye, fans!
Ginagawa mo.
Bye, fans muna.
Regalo ko para sa kanya.
Okay. River Maya, sabi mo. Oh, bye na. Bye, fans. Bye, fans.
Guys, suportahan niyo lahat ng kabayan dito sa New York!
Yay! Bye, fans! Sir Neil, sarado mo na, Sir Neil. Bye, bye.
Ginagawa mo.
My name is Ron. That's why I love LeBron. Yay! Enjoy watching my vlogs, guys. Bye, fans! Come on, close the door. Close the door, Sally. Bye, fans!
Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin, pinagmasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may palong ka ng iyong amay tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga'y malaki ka na, ang nais mo'y maging malaya. Di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip ng kanilang ginagawa para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layo mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan ang mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang unang nilapitan ang iyong inang lumuluha, at ang tanong, anak, ba't ka nagkakanyan? At ang iyong mga mata biglang Lumuha nang hindi mo napapansin. Pagsisisi ang sa isip mo at nalaman mo ika'y nagkamali. Pagsisisi ang sa isip mo at nalaman mo ika'y nagkamali. Kahapon ay nilimot mo, pati ang iyong masamang bisyo, laking pasalamat ng magulang mo. Ikaw nga'y tuluyang nagbago, natagpuan ang sarili, galaw ng isip mo, matuwid na. Patuloy ang takbo ng araw at ikaw ay natutong umibig. Hindi naglaon at ipinasya mong lumagay ka na sa tahimik. Pagkabinata mo'y natapos na, malapit ka nang maging ama, kaya lalong nagsikap ng husto. Dumating ang iyong hinihintay, sinilang ang panganay mo, parang langit ang iyong nadama. Ngayon anak, alam mo na kung anong pakiramdam ng maging isang ama. Ganyan din ang nadarama ng iyong ama't ina nang ikaw ay makita. Ngayon iyong naramdaman, ngayon iyong naranasan, ngayon iyong maiintindihan. Tama pala ang iyong ama, tama pala ang iyong ina. Ngayon ay hindi ka na magtataka. Hindi pala biro maging magulang mo ngayon, iyong dinaranas. Hindi pala biro maging magulang mo ngayon, iyong dinaranas. Hindi pala biro maging magulang Ngayon aking dinaranas.
Mga idol, dito tayo sa Kabayan X58 Manor. Siyempre kasama na natin ang pinakamalupit na producer, si Miss Lovely. Ayayin mo sila, ano, invite mo sila sa River Maya.
River Maya on September 21 in Madison Square Garden.
Pagka gusto nyo ng mga SBIP ha, si Miss Lovely lang kontakin nyo, ipopost ko dyan. Tapos, ano ito naman, damit mo, merch mo na yan.
Merch ng Ka Freddie Aguilar.
Ayun o. Anak, the legendary Ka Freddie Aguilar. Okay. Kabayan X58 now, bye fans! Close the door.
Pag-ibig sa kanyang palad, nag-alay ng ganda at dilag, at sa kanyang yumi at ganda, dahil yun ang darila. Bayan ko, giniyag ka, nasadlak sa pusa.
Bids. Ibon man may layang, mamay layang lumipad.
Ibon man may tulungin mo at umiiyak.
Umiiyak. Hey! Hey!
Bayan pa kayang sakdal nila ang di magnasang makalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha ko dalita, aking adika, makita kang sakdal daya. Ibon man may layang lumipad, tulungin mo at umiiyak.
Iiyak. Galing ni Tess ah.
Bayan pa kayang sakdal nila, ang di magnasang makalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha ko dalita, aming adika, makita kang sakdal
Naiiyak ka? Bob, wag iyak, Bob.
Laya!
Woo! Malaya ang Pilipinas!
Ginagawa mo.
Woo! Malaya na ang Pilipinas! Bye, fans! Ate Lovely, ano meron dito?
Ka Freddy official merch. Anak.
Anak, ayan.
Visit our website, firstprinciplesnyc.com.
Okay, $25 lang. Oh, meron na kayong merch ng Ka Freddy, the legendary. Okay, malapit na si Ka Freddy dumating. Oh, di ba? Si Ate pa, Ate Emily. Sige, fans, enjoy! Enjoy watching!
Ang sipag talaga.
Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, eto pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, baliw na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka mang iba, baliw na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita?
Mahal kita, bye!
Mahal kita saan ka man naroroon.
I think this table's singing with me. How about you guys? Sing along.
Saan ka man naroroon, sinta, pangarap ko'y ikaw, pagkat mahal kita. Kailan pa man sa iyo'y di lilimot, pusong uhaw sa Pag-ilog, saan ka man naroroon, sinta, pangarap ko ikaw, pagkat mahal kita. Asahan mo sa habang panahon, alaala kita, saan ka man naroon. Sing along, guys. Maalaala mo kaya tama na ang pag-aalinlangan, ang takot ay nasa isip lamang. Kung daan di tiyak, ang ulo'y laging ligaw. Damhin mo, dalhin mo ang landas ng puso mo. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Tama na ang pag-aalinlangan, ang takot ay nasa isip lamang. Tingin mo, dalhin mo ang landas ng puso mo.
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Una kita, una sexy, ako lang may kasalanan. Gising sa umaga, sa unang almusal, bago pumasok sa aking eskwela. Kapag nangangatwiran ay pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran at ayaw walang pakinggan. Nasasaktan ang damdamin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Paggaling sa eskwela, diretso na ng bahay. Wala naman akong naabutan. Wala noon si nanay, wala noon si tatay. Katulong ang naghihintay. Tatawag ang barkada at sa kanila ay sasama. Oh, lagot na naman magtata. Kapag nangangatwiran ay pagagalitan, di ko alam ang gagawin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Una kita, una sexy, ako lang may kasalanan.
Huwag na.
Gising sa umaga, sa unang almusal, bago pumasok sa aking eskwela. Kapag nangangatwiran, ako'y pagagalitan, oh, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran at ayaw walang pakinggan. Nasasaktan ang damdamin, ako'y walang kalayaan. Sunod sa utos lamang. Una kita, una sexy, ako lang may kasalanan.
Ginagawa. Paggising sa umaga, go!
Unang almusal.
Bago pumasok sa eskwela. Mga idol, habang inaantay natin si Ka Freddy, ito ang pagkain ng mga guests natin. Apritada, bami, lumpiang Shanghai, at yung matinding rice. Ayan, nagkakainan ng mga fans. Nandito ang may-ari ng kabayan, Ma'am Juliet. Drinks natin, coffee or tea. Siyempre, meron tayong ice and water. At dito, unlimited the drinks sa bar. Diba? Drinks all you can. Basta bayaran nyo lang mga idol.
Ginagawa.
Oh, nakita nyo, ang daming tao, ang daming fans ni Ka Freddy Aguilar. Siyempre, habang kumakain sila, meron tayong vlog. Dito sa Kabayan X58 Manor.
Hello, mga tita. Hi, fans! Oh. Ito ang ating mga customer ni Freddie. Hello. Sir, baka may shoutout ka.
Ha?
Baka may shoutout ka. Hello, ganon.
Hello, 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 hello.
Hello sa mga fans mo.
Ako yung driver ni Freddy.
Sa mga fans mo.
Ako yung driver ni Freddie.
Ikaw yung driver ni Freddie Aguilar? O baka may kakamustahin ka sa Pilipinas o dito sa Amerika?
Ha?
Baka may kakamustahin ka sa Amerika o sa Pilipinas?
Wala, dito lang.
Sabi mo, hi fans lang, hi fans.
RGI Alakdan, New York.
Okay. Sige sir, ayos.
Yes.
Hi daw sa driver niya, si DJ Bob. DJ Bob, Marco Cuenca. Alright. Hi tayo, sir, hi tayo, sir. Oh, di ba? Okay. Kaya lang po kayo dyan, sir, ha? Tita. Kaya lang po kayo. Habang nagbibideo lang ako dito. Ito pinakamatinding ano, sound system natin, si Marco Cuenca.
Pre, yan yung matinding ano, sound system ng ano, ng New York.
At ang pinakamatinding DJ ng Amerika, New York, DJ Bob.
Ginagawa mo.
Ito. Pinakamalupit na singer, si Ate Tess. Oh. Invite mo sila sa River Maya.
Nood kayo, River Ma.
Oh, bilis, bilis, bilis.
Ano pala, side A?
Side A pa. Ano pa yan? Side A na yan?
Side A muna.
May side A po.
Side A, Palladium.
Kailan yan?
Sa October 25.
Oh, ayan ha. Sige, kontakin nyo lang si Tess.
Bili kayo dito kay Ate Tessa.
Alright, alright. Ito pa, may papakilala pa ako sa inyo. Pinakamalupit na producer, si Sir Nel Castelvi. Ayayin mo sila dito, sir.
Basta suporta lang, kabayan, 58, Manor, basta lahat ng kabayan, lalo na dito. Parati tayo magsishow dito.
Saan po?
Parati tayo magsishow dito sa 58 Manor, kaya abangan nyo ang mga susunod na artist natin.
Yes. Oo. Next week po, i-renovate na to, di ba?
Yes.
Siguro by end of September.
Yeah.
Bago na to. Bago na to 58.
Ako unang tutugtog.
Okay, ikaw.
Pasensya na kayo.
Oh, sige po. Thank you. Bye, fans.
Lang kay walang magagawa, pagkat kailangan mo mamuhay sa mundo.
Kuya Nel eh.
Tinitiis mo ang lahat, kay hirap ng o kay hirap ng kalagayan. Ang pangarap mo maahon sa hirap. Kaya ika'y ang masubukan dun sa mabini na lupa. Mula noong binansagan, kalapating mababa ang lipad. Magdalena, ikaw ay sa may palad. Kailan Na maintindihan. Magdalena, ikaw ay sawing palad. Kailan ka nila maintindihan?
Oh guys, kasama ko ngayon ang mga gandang singer ng Kabayan X58 Firm. Si Arian, Risha, at syempre yung pinakamagaling magbili ng tao dito, si Miss Emily at ang ating DJ, DJ Bobby.
Hi!
Oh, go!
Guys, please support Kabayan X58 Manor. Ang sarap ng pagkain dito. It's all Kabayan. Support all Kabayan.
Thank you.
Okay.
Thank you!
Bye bye, so Emily, sarado mo na. Close the door. Oh, hindi marunong magsara si Ate Emily, ikaw magsara. Risha. Miss Arian, close the door.
Panaginip,
Oy, laging ikaw, sinta.
lagi ikaw, Cynthia, ay Sinta, kahit na ilang yaring mga mata, kahit na malayo ka'y parang kapiling kita, mahal. Kumusta ka?
Cheers!
Kumusta ka, aking mahal? Huwag kang pupunta sa Afghanistan. Malabo ang bukas doon. Baka ma-hostage ka pa. Panaginip, lagi kita, sinta,
Emily!
kahit na ilang yaring mga mata, kahit na malayo ka'y pa rin kapiling kita,
Kapiling kita, mahal.
mahal. Kumusta ka,
Ito ang pagkain ng kabayan, guys, oh. Bami. Si Ate Ami nagluto niyan. Ito, niluto niya pa yung mga inasal natin, oh. Chicken inasal. Wala pa, di pa ready lahat yan. Grilled pork chop. Ito ang perfect na pagkain niya na plating. Ayan. O, ito, nire-ready niya atsara. Atsara ng kabayan, oh. Diba? Kaya kain na kayo, guys, ha. Kabayan lang. Ang sakalam dito sa New York. Bye, fans! Bye, fans, Yami! Smile! Bye, fans! Okay, chicken inasal. Pork chop.
Kulay ng mundo pinagpalitan.
Ganda yan.
Huwag mabahala, kaibigan, isinilang ka bang ganyan? Isang bulak sa kamunduhan,
Ginagawa mo.
ligtas ka sa kasalanan, hindi nalalayo sa'yo tunay na mundo.
Ayan, ayan.
Marami sa amin nabubuhay na tulad mo.
Bob.
Di makita, di marinig, minsa'y nauutal.
Sorry, sorry.
Patungo sa hinangat na buhay na banal. Di ka man lang nag-isip, di ka man lang nagsikap, pinabayaan mo ang iyong kinabukasan.
Bobby.
Ba't ka ganyan? Hindi naman sila nagkulang, binigay ang iyong mga kailangan. Bakit bumagsak ka sa kalokohan? Magbago ka, magbago ka, magbago ka. Kung lalagi kang ganyan, ika'y walang pupuntahan. Baka Ka hanggang sa kulungan.
Yeah.
Magbago ka. Magbago ka. Magbago ka. Ako'y anak ng mahirap. Dumating sa lahat sa yaman. Maraming nawala
Ito, no? Magpapapirma, magpapa-autograph sila kay Ka Freddy the Legendary Aguilar. Tara, pasukin natin, guys. Pasukin natin si Ka Freddy. Ayun. Photo op up muna, guys. Photo op up. Ito na mga idol, oh. Nagpipirma na si Sir Freddy, oh.
Ako na muna ako. Diyan, at sige, dito muna. Marito muna ako, Ernie. Yan ang Freddy Aguilar 1980 dito, sa New York. Ginagaya ka niya.
Yun. Ang ganda ng autograph ni Ka Freddy.
Gusto ko Ernie, man. Okay.
Basahin natin mga idol.
Oh my God.
Tol Ernie nilagay niya.
Diba?
Ayun.
Yung nagbigay nun, eh, oh.
Yan ang mahal.
Malupit yan. Diba, si Kuya Nel, oh. Ayos, Kuya Nel. Ang haba ng pila sa labas, guys. Nilusob na natin sa loob si Ka Freddy.
Ginagawa mo.
Tignan natin kung hanggang saan ang pila. Marami na umuwi, eh. Tignan natin. Ka Freddy! Ka Freddy, Ka Freddy the test. GB, hi fans! Yun, ang dami pa tao sa labas. Sige na. Mamaya ulit, fans. Bye, fans! Ako rin, pipirma rin ako. Bye, fans!
Ginagawa mo.
Mga idol, baka hindi ka pa nagsasubscribe sa aking YouTube channel. Yan na rin ang aking Facebook account at yan na rin ang aking Instagram. Aba, galaw-galaw na mga idol. Bye, fans na ulit. Thank you for watching ulit.